Good morning, good morning, good morning. Bago na naman tayo pan ngayon, ha? Tayo papuntang gulayan. Dadaan tayo din sa bahay ng aking anak na pinagagawa. Ayan. Ito yung tulay. Oh, mataas ang tubig. Yung humay, yung.
Opo.
Oh, ah, ah, pamamigil dyan.
<laughs> Pag magkano
Oh, pamamigil. Sabi ko tutoy. Kaya sabi natin, oh, susi na sakyan. Ayan, oh. Ito ang pinagagawa ng aking anak na bahay. Tay! Nandun yung susi. Ang sakyan. Lamesa.
Nakalimutan ko. Hindi na namin pa.
Papakita niyo sa mga yan, si Joel. Nandun ka si Joel.
Ah,
Nako, ay nagawa ko yung aking ulang bakit?
Tatanong ko paputol ng kawayan.
Ah, bale.
Magkano paputol sa kanya?
Hmm. Ah, mura lang.
natago.
Hindi, yan. Dapat pa ko nga eh. Papapatay ko na nga eh.
Papapatay mo.
Adi, papapatay mo. Pakukuha ko lahat mamang kawayan yan. Di ba kukuha ko papuputol lahat at di pa gagawa ko naman patusok doon sa kamatis.
Ipapaputol ko lahat.
Ay, kayo, kung ano, sa paano, bibigyan ko lang mga ano.
Para hindi ako mag-order ng ano. Ako papakain sa tao.
Hindi, hindi, parang ano, butong.
Ha?
Ano nga?
Maganda butong ho.
Nakukuha nga.
Ali, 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 butong na re.
Oo.
Oo, tanim.
Pero aray, mga, mas maganda butong. Ang
Tinig, tinikan niya.
Alin ba kaya masisilap mo?
pakuha niyo yung ganyan. Ayan, yung maliit na yan.
Yung tinikan.
Oo.
Ay, di ba babawasan ko ang butong?
Kaya pakukuha na yan.
Oh, yan ang problema ho, ang butong.
Yan ba?
Ay, baka niyo mga tuyo dami.
Dami yan.
Ha?
Dami.
Sa dami na yan.
Ay, di ba ako ako pagagawa kong ano?
Mas maganda ang butong.
Hmm.
Malinis, walang tinik. Ay, aray, bata pa pwede man aray.
Hmm, sige. Pero titira tayo ng kawayan dyan, si Maring hindi.
Ha?
Titira ng kawayan.
Yan.
Titira ng kawayan.
Ito nga ho ititira. Ito.
Bale, sige. Ayan o, bagong bahay. Yun! Hey, ta. Pakita ulit tayo doon sa amin, sa malapit na. Ayan o. Tayo baban magkano naman. Ng talong at mm, Sili, kamatis. Sino ang pa? Kamatis at sili. Kamatis, sili.
Oh, lalaki na yung bell pepper ah.
Hindi pa rin, maliit pa rin mama.
Ano?
Ayos lang. Bell pepper.
Eh.
Hmm. Ayo. Ang ating kwan.
Ano? Sino?
Amin ang sili. Nanguhan talong. Hmm. Tano, nanguhan sili. Oh. May kilya na agad ah. Tama yung kilo?
Wow, sakto and ponto. Oo.
Mali yun eh.
Ha?
Eh.
Tama ang kilo?
Aha.
Ano ka re?
Alin hong may kahoy sa ibabaw ay good. Yung wala naman.
Alin daw? Alin?
Alin?
Alin hong may kahoy din ay good. Yung malalaki-laki.
Ah, yan.
Ah. Ah.
Tapos itong wala ay di medyo maliit-liit.
Hmm.
Ah, yung mga mayroon, tama. Yung may mayroon.
Aha.
Kaya ako ng pang ano dyan. Kaya ako ining ng pang, nasa si Ude.
Nasa sili.
Ah.
Pamumuto.
Ang ano, ang, hindi, ang plastic.
Basahan? Plastic? Ay, hindi ah.
Ay, papa, pasuyo pa.
Ano, may, may, may para, may parada.
Teka, pinapakalat lahat ito dyan eh.
Ha? Wala.
Sabi may, may parada. Para,
Papa, maliit are.
Hmm?
Are.
Maliit nga tiya yung mga plastic nyo.
Hindi, are.
Lahat ay maliliit.
Hindi. Malaki are, anak.
Oo.
May malaki. May malaki.
Naando siguro sa taas. Aray, doon ko kinuha sa taas eh. Sa kabila.
Yan, malaki din mama yung maliit, maliit dyan ah.
Si, sino nag-aano dyan?
Ano ano?
Ha?
Ano na, under na yun?
sino siya na ando na ando yan?
Ha?
Na ano? Dapat traktura?
Sino ba yung makina? Makina? Ano sinasabing makina?
Bakit?
Hmm.
Nagana?
May talaga.
Oo, ayan na papa.
Nasaan ba nga makina ng ito? Kinuha ni ni ate? Nasaan na ando yan?
Oo, binigay pa.
Ay, ano ba gayon?
Kasi, hindi binalik. Baka pinasaro.
Ay, ewan ko. Ito yung kinuha niyo.
Muna.
Yung makina eh.
Sino ko na?
Yung, yung, yung,
Ano? Kumusta tayo sila tay? Ba? Ayos ah. Ate okra. Pwede na panguha lang sa isang araw oh. Pwede na manguha ah, ah. Makakapaglaga na ako ng okra. Oh.
Hmm.
Ipaparma natin ito kuya sa kahon.
Ha?
Ipaparma natin.
Bakit?
Pasok ng tubig yan.
Ha?
Hindi na tayo makapatalon doon ng tubig.
Saan?
Yung isang kahon lang nito, gawin natin pipinuhan.
Para, para?
Gawin natin pipinuhan.
Bakit hindi tayo mapakababa ano din eh?
Ay, hindi tayo makapatalon ng tubig yan.
Ba
Paparma ko na lang, gawin gulayan na lang yan.
Bakit hindi mapatalon?
Mataas ito. Hindi tayo makagamit doon ng tubig eh.
Ha? Ano natin gagawin anuhan?
Ito, yung isang kahon lang naman ito.
Ha?
Ito, isang kahon.
Ito siyang kakao ito.
Oo.
Ano gagawin natin dito? Pipinuhan.
Oo, bago yung sili dito, dito natin, ay yung kamatis dito natin tanim yung tira.
Ah, ay paano rin sa rin, dinalo ang ating kuhan.
Gulayan.
Oo.
Problema nga, hindi tayo makatalon ng tubig eh.
Bakit hindi tayo makatalon?
Hindi mapakyatan ito.
Hindi, akit yan.
Ito.
Ah, akitan natin yan, pakitan. Bakit hindi? Ano gagawin nila din eh? Kayo ng formal are.
Dito din yun.
Anong papormalin, anong itatanim nila? Mais.
Eh.
O, oh, di taniman natin ng mais.
Huwag.
Bakit? Ha?
Mahirap. Hayaan mo sila magmais. Baka sabihin nagaya tayo.
Hindi, meron ako doon kasi mais na nakalagay. Nabigay sa akin, isang ano lang. Kahit gawa pang kulayan. Mm. Maraming bunga, uday. Malalaki. Ha?
Malalaki.
Oo. Oh, sa po po, dala ano. Kita?
Ay.
Apo, sa saan? Pakita mo nga sa akin, sa kamay.
Oo, oh, kikisig niyan.
Sa, kung nga naman. Kung nga naman.
Yung silihan na yan.
Hmm. Ano magsilihan?
Ito na! Mm.
Oh, mm. Nagbabandil ako ng sili. Dahil ang kukuha ng sili. Ayun. Mm. At, ngayon, paparmal tayo. Maisanin nila yan. Maisanin din natin ito. Hindi ba pagpatalo? Ito, saan mo padaan ito ng tubig? Di ba? Mm. Ay, tano. Ah, ating okrahan, parang kulang sa fertilizer ah. Dagdag tayong fertilizer sa ating okrahan.
Tim! Mga ilang libo pa tayong bandel. <laughs>
Ang, ang kamatis tiya, ano na?
Nainom mo na inyong sting, dalawa.
Tiya.
Ha?
Ang
Ha?
Nainom na niyo, nainom na inyong sting.
kamatis ano pa?
Naman! Marami ito ngayon.
Ha? Ano,
Papa, video
Sabi nga,
ano, ano?
mo are, Papa!
Ha?
Video mo are.
walang, medium nga yan, tiya.
Pang ano natin, paruhas ito.
Alin?
Dami sili.
Ay, sus! Maganda ngang maka dalawampung bandel, isang daang bandel.
Maganda nga hanggang bukas, ano tiya?
Oo, hanggang bukas na may mitas pa kayo ng sili, maintindihan.
Maumay ang pera sa ate.
<laughs>
Awan.
Kaya, kaya, kaya nasisilip
Ewan ko sa inyo.
Merienda kayo.
na eh.
Merinda kayo.
Magigibay tayo.
Ay, nainom niyo yung sting. Mama, ang tubig, tubig ko.
Yan, yan.
Talagay ko din sa kwan.
Bawal hindi makakabawi sa puhunan.
Ha?
Wala hindi makakabawi sa puhunan.
Puti!
Malay mo, baka makakabawi eh.
Ilang pa ba yun? Unti na yung kamatis na, ang kakaunti na, no?
Yung sili yan.
Kamatis, eh, ano problema kamatis? Madami yan.
Magtat magtatanim tayo.
Naluglog na.
Mm.
Ang dami. Ilang, ano pala yung akin na yun eh?
Alay?
Sili. Hindi man ako nag-umpisa sa gitna. Sa gitna pa ako nag-umpisa, hindi sa tabi.
Hmm.
Tangina, daya nito.
Puta, kung mag-umpisa kayo eh.
Ay pala pag doon sa dulo, may kapulong-pulong ako. Ay nandun ako sa kabilang dulo, di walang kapulong.
Uh, para nagmumuni-muni ka dun ah. Hmm. Sige, merinda muna kayo, merinda.
Ah, doon na may kuwan din, may
Na kayo, ano?
Kala, kala ko makakapamili na ako dun sa Pure Gold.
tinapay. Ah.
Oh, alas dose pa raw ang bukas.
Eh, sarado pa.
O, di mamaya hapon.
Hmm.
Magmimisa pa raw, mag
Ay, ano kaya, uh, Maluna, ano ka re?
Eh no, ay pag yung kulang gatiyo, di yan,
Siya pa yan.
Ha?
pagtimbang ko, ay di dyan ako kukuha.
Ah, pagkulang.
Uho.
Sa maliliit.
Uho, di hindi na ako pabalik-balik.
Hmm, very good. Ay, yung hinog na hinog.
Ay, doon ko lagay tiyo, para kung ano, ay,
Kinukuha mo. Ayun ang mga hinog.
Aray, si, tating pagsampu-sampu ulit.
O, dahil pagsasampu yan.
Mga hinog ano.
Ay, andyan si Itel, taga-saing.
binukod ko na yung ano.
Itel!
Okay, kumuha ng hinog na hinog na doon.
Ikaw taga, mag, tagaluto ng kanin.
Sa'yo pala ito.
Sa mapapasama.
Maya, maya po, balik lang ako. Ihatid ko lang po yung bilaran na hiniram at inakuha ni Kristal magabilad daw po ngayon.
O, sige, sino magbibilad?
Kapatid ko po, nagpaani daw po ngayon, gamitin ng bilad, bilaran daw yung na lang. Hindi pa na, hindi pa mapakastahan ang ating baboy.
Hmm.
Padalo pa daw araw.
Mm.
Ay, umpisa pa lang siguro po ngayon.
Ay, oo.
Kaya nga, oo.
Kaya nga.
Ay, maganda po yung ano natin. Ay, mahirap pag malipasan. Kaya ba, takot na ito.
Eh, oo.
Gusto nga naman ba, walang Diyos eh.
Sabi na yung tanong, kakasta kami ng sisingil ng bayad.
Pati yung ating Ha, ha?
Ha?
Kami na isit kami na ni Tanong ano, at kami para kami may bayad.
Ay, tiglimandaan.
<laughs> Tiglimandaan kayo.
Ma makasta.
Tiglimandaan.
Oo, isang libo pala yon.
Ano, isang libo.
Ah, ah.
Bago dito ako nakintin.
Boy, isang libo pala yon.
Tiglimandaan kayo.
Oo, wag!
Huwag.
Ay, pagka, ay, pagka ang tinanaw sa tiya naman.
Ah, pag maganda ang anak, ay mahal kayong dalawa.
Hmm. Hy- hybrid yon.
<laughs> <laughs> Ay, masaya ang polong sa pangunguha ng kamatis at sili, talong. Ang talong kaya natin, tano, marami?
Wala pa.
Ha?
Pag naputi, pag nakain na oh.
Hindi pa, hindi ba puputi? Sinaside,
Wala nang gaanong, pero maganda kamatis natin, ano.
sinaside-side ko pa yan.
Oh, isa di mo na yung, pati mga hinog yan, yung mga hinog, alam mo kung bakit, diretso mo na. Dahil yan, mga hinog, gagawin natin ng tig sa sampo. Gayaan, yan, oh. Tig sa sampo. Kaya, tayo may kamatis. Ay, ano kaya yung tatanim para ando doon?
Tatlong, tatlong kahon lang daw ang matitira sa mo daw.
Hmm? Ha?
Tatlong kahon lang yata ang matitira.
Sa kanya? Mamaisanin lahat.
Hmm.
Hmm. Parang ating okra kulang sa abono.
Hmm.
Ay, oh, madilaw eh.
Wala pang ano yung sulid, hindi ko pa nasulidan.
Oo nga eh. Ay, nagbubunga na eh. Hindi, hindi ka pwede lagyan yun.
Ang gaganda ng okra ang tataba.
Hindi eh.
Papa, di ka naman ako okra na wala naman problema. Yan ito naman eh.
Ala, ay mama eh.
Nabunga nga ng walang abuno.
Mas maganda yung kuha dahil para maganda ang kuha ng okra, yung katawan. Hmm, kulang oh. Medyo ano siya.
Baka tayo makakakuha din ng pambenta ng ating okra iba.
Abay, oo, bagay, hindi nakatanim sa lupa.
Hmm.
Ito naman din yan.
Maganda at maliit pa eh, may bunga.
Hmm, ito may bunga na.
No.
Habol akong sili. Yan, kamot, kamatis.
Ay, ito magkano ito pa?
Ah, ano ito?
Kaya na dito talaga, dito, ay two fifty yan.
Mm.
Hmm.
Mm. Ayun nga, si Daet, tuma tumawag din oh.
Hmm. Tumawag nga ulit sa akin.
Papadeliver ngayon sa bayan.
Papadeliver.
Sino, sino?
Si Dait.
Si Daet.
Dait.
Si Kwan, Mercado.
Merkado.
Yung pumipwesto sa palengke sa loob.
Ah.
Hmm. Yung good ko talaga, yung good ko, ang bigay ko sa bayan, three fifty. Pag dito na, three hundred na lang.
Mm, yeah, order yung dalawa.
Hmm.
Kaya tinda diyan yan, oh.
Order na ho yung iba.
Ilan yan diyan.
Hmm. Order na yan.
Sabi kahapon two hundred.
Oo nga.
Pero ito, ito, ito yung mga, yung mga, yung mapupula.
Yan. Mama pupula.
Ah, ito mapupula, isang daan ang kilo. Ah, pisong, sampung piso. Dito, sampung piso ang kilo yan, sampung piso.
<laughs> Oh, sampu nga ang kuha ko.
No.
Oo nga.
At yung talong, yung talong, yung talong ko dito, twenty, dito, twenty.
Oh.
Na-reject.
two hundred.
Mm, ang kilo, twenty ang kilo ng, ng talong.
Yung slight, yung slight.
Yung, yung may mga tama, yung may tama.
Pero maganda naman.
Sinasabi. Oo, isang, eh, pinipili namin yung, yung hindi.
Aba, ay, ay saan ka naman kayo kita? Agad sasabihin ko sa inyo, pag may tama, may uhod. Yun may tinatanggal ho namin yung talagang
Wa, ayan oh, tinyo, ang
Talagang
tinatadtad
dami.
ay, ay, ay
ng...
Yun.
ahingin ko na yun, napakain ko sa aso, inatadtad ko.
Ayun, yun yun.
Ah.
Ayun pala papakain sa aso.
Oo, ang dami kong aso, sampu.
Ah.
Hindi laang.
Ayun, oh.
No.
Ay, yung pala, akala ko inapamigay.
Nasaan asawa niyo?
Ayun, nandun si Katumi mo.
Ay, hindi ho kami namim, kami namimigay dito. Ay, di yung gamitin lamang.
<laughs> Ay, oo nga. Ay, ang laki ng gastos. Ano?
Aba, ay, ay,
Tama yun sa kanya.
Ang laki ng gastos dyan.
ay kung yan ho inyo malalam.
Inuupa sa pag lahat.
Hmm.
Ah, ah, sabi sa inyo.
Ay, di nyo, ito, ilan niya ang tao? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Swelduhan. Diyan lahat kukunin.
Oh. Ay, kami mag-asawa yung nagtatrabaho pa.
Ito yun. Mm-mm.
Anim. Anim ang tao ko.
Uy, taga-Kalapan man din ang manugang ko kasi laki mo.
Oh, libre kain pa.
Saan sa Calapan?
Oo. Aba.
Oh. Ayan, oh, tatlo.
Mm.
Oh.
Ay, sana inuna italong at maganda pagka medyo basa-basa pa.
Ay, ako ho, ilga rin eh.
Ano?
Sabi ko nga sa inyo, inu kinauna ko yung kamatis.
Ay, oo. Marami dong mga kamatis pa eh.
Dahil ho, lahat ng bibili sa akin dito, ay gusto ko bibili ng kamatis.
Hmm.
Ngayon, kung hindi ho bibili ang gusto lang nila ang kanilang mabili, ay hindi ho ako magbibigay. Ang akin ho, kung ano yung akin, kung ano ho yung nandun yung produkto, ay gusto ko yung lahat ho sila may kabahagi.
Hmm.
Hmm, yun ho ang akin. Yun ho ang aking patakaran dito.
Magkano kilo sa inang sili niya?
Ay, ito yung sitinta.
Seven, seventy yung bigay namin.
Talagang totoong sitinta ang bigay ko dito. Hindi ho akong bibigay ng kwan. At ito yung talagang order sa akin.
Marami naman ang seventy.
Ha?
Marami isang kilo niya.
Aba!
Hmm.
Ay, ang seventy ho, napakadami. Isang kilo. Ayun, sampung, labi isang kilo. Tingnan nyo, labi isang kilo kung gano'ng kadami.
May reseko ito eh.
Hmm. Ay, oh.
Ah, magmarinda muna kayo dyan.
Ay, ito, itong ganito, sir.
Hmm.
Alin ho?
Yung ganyang mahilag-hilag niya.
Yan.
Ayan, ayan mga dalawang daan yan, ganyan. one fifty, dalawang daan, one fifty,
two hundred yan. one fifty.
Kaya may ano na yan, may
one fifty, dalawang daan. Dito kayo, bibigyan ko yung one fifty, yan kayo mga silag.
Ha?
Pare,
Ay, ang gayaan nila ang
one
ilang kilo na tiya?
ako.
fifty.
one fifty.
Mm. Mm.
Sasampu pa.
Bibigyan ko one fifty.
Yan, mako ako ng yan gayang medyo mahilog-hilog.
Mm. Mm, yan ho, yan, yan. Ano mama, ano, ano?
Ay, ari ang two fifty, sir.
Ay, ayan ho, ayan ho yung malalaki yung big ko. Yung big ho ay three hundred yan dito.
two fifty.
Mm-mm.
Yung big. Pero yung maliliit na yung two fifty.
Ay, pero nakakuha ako nung sa akon ay naka, nakakuha ako two fifty doon sa van.
two fifty.
Mm.
Doon sa Tianggihan.
Mm. Yung mga big natin. Ano, ano, ano?
Tingnan mo si... Nasaan yung, yung ganyan?
Yun hong may kahoy, ayun ho, nandun.
Nasaan yung malalaki?
Ah, ito, alay.
Yun yata ang big, ito yata eh. Oh,
Ito, small.
May kahoy
oo.
Oo, bigyan mo na.
ho yan, ito ho.
two hundred nagkuha ko doon sa van.
Mm. Ito, sige, sige, sabi ni
two
Bibigyan na,
Missus
hundred ito.
dito naman kayo
Oo.
Ay, bago yung yun, oh.
pumunta na.
one fifty. Mm.
Mm-mm.
At yun, piso.
Eh, si Missus ang kan.
Alay.
Ah, sampung piso.
Alay, ayun, sampo.
Sampu yung magayon.
Ay, piso ang isa, sampung kilo, onse kilos. Piso. Ayun, yun, yun, yun.
Ano, may
Mama, bigyan mo kan. Yun, bigyan mo ka ng dalawa para sabihin, baka sabihin nagyayabang.
Kala niya matiga, malambot.
Ay, iyo ata.
Makala tayo malam, malambot.
Ang talong mo ay nakakahiyang tumawad.
Dala ko binili ng
Saan ho?
Ang talong.
Oo.
Ay, nakuha ako ng good, good.
Nakaw, ay talo ho talaga. Ang, ang talong ho talaga ho, nanay, isitinta. Hindi ho ako
Talaga ngayon
Uy,
makapagbigay sa inyo.
eh, hinahabol sa amin.
ay ang, uy, ang kuha lang doon sa akon ay sixty.
Saan?
Saan ho?
Doon sa palengke.
Nakaw, nanay, hindi ho, wag na ho.
Ayun na. Kaya maniniwala ta ka
Tingnan niya.
Dahil kahap,
nag-deliver.
Tiya, may unse?
kahapon ho nagpa-deliver siya kami.
Wala pa.
Oh.
Ang kahalaban ho namin eighty, kami setenta.
Oo,
Oh.
Oh, ay natakloban pala.
labis pa. Labis pa. Labis pa, mahal.
Ilang bandel ang dala?
Kahapon.
Bawas.
Ang dala ho namin kahapon ay dalawang bandil na talong at tatlong bandil na sili.
Ano kaya? Kaya?
Oh, nagteste.
Hindi, sadyang,
Ito ko lang.
Hindi talaga.
sadyang, sadyang,
Di-deliver ho. Deliver.
Tapang, bandilan mo ito ng sila.
sadyang, yang, ano, sadyang order.
Di-deliver ho namin talaga. Ini ating sinaing.
Ini na po.
Ako'y nagsurbilaan ngayon sa
Hmm.
Oo.
totoong buhay at at para pag ako'y bibili, alam ko na.
Hmm. Hmm. Hmm.
At ako'y bago pag nanguha kami ng palaya doon, ako'y dadaan dito bibili kung
Ano na? Pansin ito. Oo.
Hmm.
kailan ang puti niyo.
Hmm. Ah, Biyernes ho.
Bernes, ay tama yon.
Biyernes, puputi. Ngayon, ang tanong ko sa inyo, ilan ang kukuha nyo ngayong kamatis?
Ano yung mali?
Ay, ito sadyang bigay yun ay magkano, one fifty.
Maliit na anak yun.
Oh, one fifty. Ayun ho, isang daan yun.
Sige, oh.
Ayun naman ho, two hundred. Bibigay ko sa inyo two hundred yung mga small-small na yan.
Sige, two hundred ito.
Hmm. Hmm. Sabi ni Missus, si Missus ang may sabi, hindi ako.
<laughs> Ay, irewa, ay, two hundred.
Hmm. Ay, ito talaga ho, nanay. Ito ay pito. Yung talong pito.
Uy,
Ano kay pala yung kanal de?
di ba ka nandito naman ako, yung fifty ang kilo.
Ay, hindi na.
Alin?
Kadugtong niya niyan doon ay.
Bahagi lang.
Hindi ho, hindi ho pwede, nanay.
Alin, anak?
Hindi na, iya isa, kung ayaw mo.
Alin yun?
Hindi naman ako, negosyante rin ako.
Ilagay niyo, ilagay niyo kukuhanin.
Ha?
Ako hindi mo nang di-deliver yan. Pang retail-retail ko.
O nga, ilan yung kukuhanin kung gusto niyo.
At mapakuha na kayo ng
Ito ano yan?
Napukanan ko kayo kung ilan yung gusto niyo.
ng talong.
Hindi, ito, ito daw sili.
Ngayon.
At kayo na may bagong dating dito.
Magwa na kayo ng talong at ako bibili ng Good Reject.
Hmm.
Hmm.
At saka yung mga, mamaya pang uwi namin at gawa ng kuwan. Antayin ko kayo.
Hmm.
Hmm.
Alam kabili naman. Tatuli mo.
Hmm.
Hmm.
Nakapagpaaral ako ng tatlo. Yung isa ay Bangko Pinas, yung isa ay agriculture, yung isa ay maestro. Tapos din ang Bangko Pinas. Ay ngayon, mataasan ko sa D S W D.
Oh, di, doon ngayon ko nakatiba-tiba sa inyong mga anak, ano, doon kayo nagkabuhay.
Mataas ang sweldo niya. Kumuha ng kumuha ng board exam teacher ay ko ano yun, number six.
Aba.
Ay, alam ka ninyo, yung naghirap-hirap na magulang nung una, ngayon ay maalwan.
Hmm. Hmm. Ay ngayon malwan. Pinagawa na ako ng bahay na kasi laki ng bahay mo, oh.
Hmm.
Oh.
Puti din ang pintura. <laughs>
Ay kami ho ni Missus, si Missus na may bata pa, si Missus na may, si Missus ay twenty-six pa.
Bata pa nga yan. <laughs> Ay, mabiro din pala. <laughs> Ay, mabiro riyan na katotohanan naman na sinasabi.
Ako nanay, kami parehas ang aming edad, twenty-six.
Oo. Hmm. Hmm.
Oo.
Maniwala kayo yan.
<laughs> Ay, baka yun ay.
Kaya, kaya ikaw, suswertehin ka kay Mase.
Kilala, kilala ko yan.
Kaya magtakloban siya sa mga anak mo.
Ayan, yan sila Tisi noon ay mga dalaga pa yan nung nandyan ako.
Ano, Uje?
Mm.
Na?
Alanganin pa ang mga nag-aaral pa ng high school.
Ay, ay di kaya ako eh, nung ikasal ako. Ay di kaya ako eh, di yan ikinasal. Ay di kaya dyan ako tumigil.
Hey!
Hmm. Ay, sino nga Tisi ang nanay mo?
Mali ka!
Mm.
Mire?
Mire.
Si Mire?
Oo.
Bakit?
Bakit?
Dito ka sa kabila!
Hindi na natandaan si Inay.
Oo.
Ang ang biyanan ko,
Hindi kapatid ko ang Kuya Efren.
Oo.
ang biyanan ko yung Jose.
Maganda babae yung iyong ina na.
Oo, oh, sinasabi na eh.
Maganda nga yung
Oh.
Maganda ho.
sinanay niya.
Kaya ang anak ko yung maganda, tingnan ko naman.
Ay, si nanay malakas papatay na.
Tingnan niya, smile. Oh, siya ka dyan.
Ay, buhay pa si nanay mo, ha?
Patay na ho.
Ay, ay, ang nga. Hindi ko na nga nakikita yun.
ninety-five years old ho no. ninety-five years old na ho nung namatay.
Ay, ate kanin, item.
Dali na po yan.
Kamag-anakan niyo sila kasi yan, ano?
Ha?
Sila kapitan?
Hmm, kamag-anak. Oh.
Ah.
Kamag-anakan niyo?
Masaya istoryahan ito ah.
Oh, ang, ang, ano, ang, ang mamay ka Diyos, ang inay, magpinsang buo yan.
Kadyo? Ah, oo. Tumira kami dun eh.
Tiyuhin, tiyuhin, to kadyo. Ang mga magulang nila magkakapatid.
Ay, ngayon na may, may lupa na rin naman kami na bago nakapagpagawa akong
Ay,
Mm, um, um,
bahay.
saan ka kayo ngayon nakatira? Ang tanong ko.
Sa Carmundo pa rin.
Ah, sa Carmundo.
Pinagpagawa na ako ng anak ko nagtatrabaho sa bangko.
magaling.
Ah.
Magaling at mm, alam,
Saan kayo doon sa Carmundo bahay niyo doon?
Nanay, anong apelyido niyo?
Ala, boundary ng Carmundo at Sigangi. Yung palusot.
Nanay, anong apelyido niyo?
David, sa mura ako nung dalaga pa.
Dapat.
Ay, ngayon, nung may asawa na.
David. Mga David yan, kamag-anakan ng
Dapat.
David.
asawa ko. Oo.
Saan kayo sa kabila? Sa Lucbanan?
Hmm.
Banan.